Umaga. Seryoso si President-elect Rodrigo Duterte na isulong ang federalismo sa gobyerno. Ano nga bang mangyayari sa bansa kung sakaling maipatupad ito? Yan ang alamin sa pag-aksyon ni Branden Milla.
Ano ang federalismo? Ito ang sistema ng gobyerno kung saan ang bawat rehiyon o estado ay may kanya-kanyang kapangyarihang pamunuan ang nasasakupang lugar. Sa panukala ni dating Senate President at leader ng P D P Laban na si Aquilino Pimentel, hahatiin ang buong Pilipinas sa eleven federal state at ang central government sa Metro Manila. Bawat federal state ay may ihahalal na federal governor, vice governor at tatlo hanggang anim na state senators na magre-representa sa National Congress. Magkakaroon din sila ng kapangyarihan tulad ng pagpapaunlad sa sariling lugar, makapagpapatupad ng mga batas na sariling Senado ang gumawa, may sariling pulis, may sarili silang kontrol sa kanilang likas yaman at perang kikitain sa kanilang estado. eighty percent ng kabuuang kita ay mapupunta sa state habang twenty percent naman ay ko-contribute sa federal government. Sa sistemang ito, didiskarte ng sarili ang bawat federal state ayon sa kanilang pangangailangan na hindi pinakikialaman na tinatawag na Imperial Manila. Kung mangyari ito, wag nang magtaka kung muling ipatupad ang death penalty at gawing legal ang same-sex marriage sa ibang probinsya habang bawal naman sa iba. Na kahit iisang pera pa rin ang ating ginagamit, may lugar na mas murang mabuhay habang napakamahal sa iba. Dahil sa federal form of government, pwede rin magkaiba ang mga estado sa kanilang paraan at halaga ng pagbubuwis. Pero lahat ng ito depende sa maipapasang amyenda ng konstitusyon kung ano-ano ang ibibigay na kapangyarihan sa bawat federal state at ng kapangyarihang mananatili sa central government. Nasa ilalim ng kapangyarihan ng federal government ang pagpapatupad ng foreign policy, national defense at immigration law bilang central government ng pinag-isang mga estado. Federal government ang bansang Amerika, Canada at Australia. Federal din ang Brazil, India at Malaysia. Malakas ang pananampalataya ni incoming President Rodrigo Duterte sa federalismo kaya ipipilit niya raw ito pagkaupong pagkaupo niya bilang Pangulo. Umaaksyon, Branden Milla, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.